Yo mga idol, good day sa inyo mga idol. Ah, yung post ko na nakaraan sa Buhay N Z episode three, ah, maraming tinamaan din na mga taga rito sa New Zealand. So pasensya na po kayo <laughs> sa mga tinamaan. Siguro eh ganun din kayo na basta-basta lang nag-decide na pumunta dito at mamuhay dito. Siguro nga eh mayayaman po kayo na pumunta lang dito para mamuhay. O, di ba? Ayun nga siguro yung ibig nyo sabihin. Kaya kayo nakapag-comment at ah, parang ah, nag-agree kayo dun sa video ng mga yung dito nakatira sa New Zealand din. Hindi ko na sabihin kung sino syempre. At napanood ko lang din naman yun sa Facebook na taga rito sa New Zealand. Eh ako nga hindi rin ako nakikialam mga idol dun sa mga nagpo-post dito sa New Zealand na two million sa isang taon, ah, one hundred thousand two weeks. Ayan, yung sinasahod, two weeks daw, one hundred thousand. Hindi ko pinapakialaman yan, hindi ko minimension yan kung sino man yan, yung mga yan. Pero yung dinamay mo yung Pilipinas na parang itinatakwil mo yung Pilipinas dahil nakatira ka sa magandang bansa na ganito, sa New Zealand. Ayun, pinansin ko yun dahil parang, parang hindi ka naman O F W, di ba? Na nagdaan ka sa O F W. Or siguro, businessman ka, ah, nagtayo ka ng business dito sa New Zealand, ah, kaya ka nag-decide na tumira dito. Siguro, siguro ah. Kasi karaniwan dito, kung titira ka dito or magiging citizen ka na agad dito, ay kailangan may business ka na itatayo dito or may partner ka na magbi-business ka dito. Malaking business syempre para maging citizen ka agad or, ah, residence ka dito. Pero kung sasabihin mo na pinili mo to na basta-basta na galing kang O F W, hindi ako naniniwala doon dahil, ah, bakit mo pipiliin yung New Zealand? Eh, hindi mo nga alam kung talagang dito ka maninirahan ng habang buhay. Kasi marami nababago dito. Sabihin na natin citizen ka dito, pero wag mo na maitakwil yung Pilipinas dahil, ah, wala namang ginagawa sa yung Pilipinas eh. Oo, lahat tayo, ah, nag, nag-abroad yung mga Pilipino nasa ibang bansa. Siyempre mahirap mamuhay sa Pilipinas kung wala kang business or, ah, medyo kaya sa Pilipinas. Pero kung sakto lang ang pamumuhay mo at hindi kayang sustentuhan ng pamilya mo, syempre, punta ka ng abroad, pwede mong makuha yung mga benefits na maibibigay mo sa kanila sa pag-abroad. Hindi para sa yumaman ka na agad dahil nasa abroad ka, ah, nasa abroad tayo para makapag-survive tayo at makatulong sa mga pamilya. Dahil wala nga tayong business, wala tayong kakayanan na ganun, kaya nagiging O F W ang karaniwang Pilipino sa atin. Pero wag mo naman sana <laughs> itatakwil yung Pilipinas dahil nasa magandang bansa ka, di ba?